Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Primero uno ang pangalan ng bata na matigas, isang batang makata na malupit sa pagbigkas. Kaya huwag kang sumabay sa rima ko na bibitawan talata ko na malupit, ikaw ay maiiwanan. Sa batang makata nagmula ang aming mga tula, kaya ang makaligtas ka isang malalahimala. Kaya huwag kang sumabay sa letra kung pumapatay, pag ako ang katapat letra mo'y maghihiwalay. Daig pa ng bagyong Yolanda pag ako ang bumigas, tatangahin ka ng mga agos, rima ko na matatalas. Dila ko na mapanugat, linya kong nagbabaon ng mga kritikong maangas na sa akin naghamon. Ikauna nga kasi di mo na mapapantayan, bangis ng kataga nito at kanyang kinalalagyan. Pagsisisisihan mo na kinalaban mo ako, papapapatayin kita gamit ang mikropono.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Ito kami naghahasik, Batang Makata pamilya. Ngayon mababaon ka na sa bibitawan ko na linya. Pagkat kami ay matatag at di nyo matitibag, dahil sa aming mga kataga lahat kayo'y masusuwag. Hangs kailang king pangalan kalawa sa Batang Makata. Heto na't pinapakita matitibay kong talata. Kapag ako na ang bumanat lahat kayo'y mapapatras. Di kayo makakatakas sa mga letra ko matalas. Huwag ka sa akin mag-angas dahil di ka mataas. Pagkat ako'y sadyang magilis, patuloy lang sa pagbigkas. At grabe ang lakas, ang lakas sa pagbigkas. Rumaragasa na naman Batang Makatang matigas. Sa mga letra kong humagupit, lahat kayo mapapatalsik. At sa dala ko na lupit, kayo ay mapapapikit. Malupit sa malupit, mas malupit sa malupit. At sa rima ko na malupit, akin kitang ililigpit.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Akin ang papakawalan, maladilob yung pagragasa. Wala kang pag-asa, wag kang umasa kahit anong mo pa sa pag-asa. Pinag-usaya mga dalang rima, di ka na sa akin makakatira. Anime parang sampatala at ako ang tinitangala. At akin ang palalamunin lahat ng umara ng mga puta. Papatak-patakbuhin parang aso lang na matuta. Utak ko'y napakatalino at walang makapantay. At kahit na sino pang pantay, malatatatata nga. Hindi naman ako nagmamayabang, kayo ay aking mapapagapang. Kahit na ilan kayo, di niyo ako mapapagapang.
Makinig ka. Kaya mo bang sabayan ng mga tagang pinapaulang? Eh para ka lang, bobo ka lang, wala ka nang alam-alam. Ito na ang pangmalawakang akin ng kakayahan. Ano, kaya mo pa? Sa finest ako nagmula, kaya wag ka nang magulat pa. Kaya wag kang umapila sa tatlong batang makata. Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya. Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari, kami ang hari.
Batang Makata pamilya.
Kami ang hari, tatlong hari.